Ingat po sa mga maghapong nakaupo dahil alam nyo ba na ang matagal na pag-upo ay may masama palang naidudulot sa kalusugan ng tao? At sa katunayan, apatnapung porsyento ang posibilidad na maging dahilan nito ng maagang pagkamatay. Ayon sa World Health Organization, kapag umaabot na sa dalawang oras o higit pa ang tagal ng iyong pag-upo ay may masama na itong komplikasyon sa iyong kalusugan. Ayon kay Doc Willie Ong, posibleng magdulot ng organ damage ang matagal na pag-upo na maaari namang mauwi sa sakit sa puso, magdulot ng diabetes, cancer, obesity, pamamanhid ng paa at pamumuo ng dugo sa binti. Paliwanag nito, ang matagal na pag-upo ay hindi maganda sa daloy ng dugo at maaaring makapagpaipon ng taba na makakaapekto sa puso at maaaring ikamatay. Nakakapagpataba rin ito dahil sa kakulangan ng ehersisyo. Maaari ring maapektuhan ang pag-uugali ng isang tao dahil sa kakulangan ng oxygen kasama na ang dugo na pumupunta sa utak. Mayroon ring tinatawag na fat wallet syndrome kung saan naiipit ang ugat sa gawing puwet ng isang tao. Madalas itong mangyari sa mga lalaki, lalo na sa mga drivers at office workers na laging nakaupo. Ang pinakaseryosong komplikasyon na maaari mong makuha sa madalas na pag-upo ay ang pagbuo ng dugo sa binti. Kapag nangyari ito, pwedeng lumipat ang namuong dugo patungo sa baga at tiyak na mahihirapang huminga ang isang tao. Ito ang tinatawag na pulmonary embolism at alam mo ba na nakakamatay ito? Ngayon, ano nga ba ang mga maaari mong gawin para maiwasan ang mga komplikasyong ito na dulot ng madalas na pag-upo? Payo ni Doc Willie Ong, bawat thirty minutes na nakaupo, tumayo ng dalawang minuto para mag-stretch. Kung isang oras kang nakaupo, maglakad-lakad kahit na limang minuto. Pangalawa, gumalaw-galaw kahit nakaupo, i-stretch ang braso, galawin ang mga paa at ipadyak-padyak ito. Makakatulong ito sa sirkulasyon at pagdaloy ng dugo. At ang huli, hatiin ang oras ng iyong pag-ehersisyo. Mag-ehersisyo sa umaga at sa gabi. Wala rin kasing maitutulong kung sa gabi mo lang ibinubuhos ang iyong pag-exercise, gayong umaga hanggang hapon ka ring nakaupo.